Hoy, ano yan? Tuloy ba yun? Mamaya na lang. No, huwag ka umiyak. Kaya baba natin ito. Ayaw na mag-start. Hmm.
Vlog uli ni boss.
Ano kayo sa pick up, click one fifty. Ayaw na mag-start. Mamaya check natin pagkababa.
Pero nadali ako sa pwede lang.
Tapos lagay mo muna doon sa gilid. Sa gilid. Ay, lagay mo muna doon sa gilid. Oh.
Stock up, makina.
Stock up yung makina, sir.
Pabayaan mo silang stock.
Kaya siguro ayaw mag-start.
Ayaw mo start.
Hindi maikot. Ano mo nga? Hindi maikot. Ikutin mo nga. Ay. Mm.
Hindi nga.
Tigas. Mm-hmm. Tigas. Kaya siguro ayaw mag-start to. Pero check pa rin natin to pag nabuksan tong panggilid. Ayan, papasok na natin yung iniwan ng motor mga sir. Check natin. Stock up yung kanyang sigunyal kaya siguro hindi niya mapaandar. Tapos ang uh, kala niya ay uh, wiring yung problema. Kaya mabubuksan natin yan. Mache-check natin kung ano nangyari talaga. Haba nung ano, monobela oh. Oh. Halos <laughs> hindi na papasok sa ano. May extension pa yung kanyang lever. Hmm. Tapos dalawa pa yung handle grip niya oh. Tapos lalak ng mga gulong. Kaso hindi niya iniwan yung ano, remote. Hmm. Babalikan niya daw. At uh, ibabalik niya rito mamaya. Basta palatandaan niyo mga sir, kung may problema yung sa wiring ninyo, laging mag-a-appear yung check engine. Kung sakaling ayaw mag-start, tapos narinig niyo yung, yung relay na tumutunog-tunog, ibig sabihin, wala sa relay, baka maaaring nasa makina na. Kaya tatanggalin muna natin yung panggilid niya para makita natin kung nasa panggilid ba yung problema niyan. Baka natanggal din yung nut. Isa rin yan sa ano, sa ayaw din umikot nung sigunyal. Kaya buksan natin yung panggilid niya. Okay, tanggal na yung cover. Mukhang nakikita ko yung kanyang crankcase. Cover ay uh, malaki na yung butas. Yung pinagsasalpakan ng ano, shock drive. May busal na. Mukhang na-stuck yata rin na to ng mga ilang araw siguro. Okay, hindi naman natanggal yung nut dito, sir. Kasi inimpak pa natin eh.
O, tingnan natin. Tanggalin natin. Ha?
Kulong ko nga ito pagka ano, pagka dulas sa kalsada.
Pa, ah, doble-doble. Daming washer.
Wala nang ano, supply.
Ay, wala na spline play. Kaya siguro di nalagyan niya ng ano. Sigunyal niya. Si sir na lang daw ang gumagawa nito eh. Ha? Stack up? Paikutin mga pa yung sa kabila. Yung pulley stack up din? Papalit ng sigunyal to talaga.
Hindi, pinagagawa nag-practice ng may-ari.
Ay, may may-ari.
Hindi nag-practice yan.
No. Naubos na yung spline niya.
Hindi na naman nag-practice.
Naikot na.
Lambot na.
Oh, lumambot na.
Yan ang nagpasikip yan.
Ah, baka yung belt. Yun lang siguro nagpasikip dito.
Pinaon yung belt na hindi naka ano.
D I Y kasi yung pulley damage. Tapos ang daming washer. Yan ang napapaikot na. Ibig sabihin na under to. Pero hintayin natin yung ano. May mga sapot-sapot na parang na-stuck natin yung unit na to. Ngayon, makikita naman natin parang may mga ano na. Sapot-sapot na. Mukhang na-stuck yung motor na to.
Huwag magkalat ng pagkain.
May check natin, tayo natin yung kanyang remote kasi dala ni sir. Naiwan niya raw sa bahay. Ayan, nag-stack up na. Dahil yung spline kasi ng sigunyal ay uh, napudpod. Kaya pumasok doon sa loob. Gumagalaw naman kasi hindi na siya ano, mailabas. Mukhang kapapalit lang ito. Maliit lang yung pagkaka kuwan nito. Kasi ito, oh, halos hindi nagamit yung pulley. Kasi kung nagamit to, makikita nyo may kuwan pa rin dito. May bakas ng belt. Kaya ang bakas lang ng belt dito, yung pagka-stack lang. Dito lang. Mukhang in-impact ito ng ano, ng uh, hindi naka-relax yung belt. Tapos yung ayun, drive face naubos. Tapos niliha dito. Napudpud. Oh. Wala na yung mga ipin-ipin dyan sa may ano, butas. Tapos yung dito, oh, sa bearing dito sa crankcase, nakita ko rin na medyo malaki na yung butas.
Hmm.
Magpapalit ng sigunyal to. Wala na yung ano niya eh.
Tapos
Maubos na oh. Palit to.
nawawa ko.
Pero papaantayin muna nito pagka dumating yung ano, yung kanyang remote. Para malaman natin kung meron pang ibang problema. <laughs> Kawawa yung motor.
Yan, ang problema nito. Ginawa ito, hindi na ano,
Hindi talaga paikot yan eh.
hindi mapaikot kasi ang daming ang daming washer na pinaglalagay. Bukod dun sa stock na washer niya, ito yung kasi stock washer niya mga sir eh. Sa labas ito. Tapos, ito pa yung mga washer na nilagay. Itong washer na to ay uh, para sa ano, sa torque drive. Tapos ito yung dalawang washer na nilagay dun sa ano, sa pulley. Kaya nag-stack up. Pero mamaya, titestingin muna natin paandarin ito. Kung i-start pa yan, nung tinanggal natin yung ano, baka may iba pang problema to. Kasi hindi, hindi pa natin ma-check ng maayos dahil ano, wala yung remote.
Yan, sir, huwag mo ipakita kay Love Mats, ha?
Ito mga sir, bali, uh, nagdesisyon na si sir na
Mas ka talaga po.
palitan na yung sigunyal kasi naka dalawa to tatlo na yata siyang naka wrist line, yung wrist line one five ng one five ng one five. Eh, sinuggest ko na lagi na lang lang ganun ng ganun, eh mas maganda, palitan mo na ng bago.
Basta dami sa'yo.
Kaya yun, uh, papalitan na ng bago.
Pwede na yan.
Kasi lagi nasisiraan lagi yan. Kunting ano lang, sira na naman.
Wala, wala akong hilig dyan.
Tapos pati drive face na damay, eh, magkano din yun mga sir kapag ka ano. Kaya yun, palitan na natin.
Wala akong hilig dyan. Wala akong hilig.
Bale, ang gagawin lang natin dito, palit sigunyal, sigunyal bearing, mga gasket lang sa coolant, yan yung mga gagawin natin. Kaya, ito, pag-iiwalay natin yung makina sa kanyang chassis para mawalwala natin yung engine.
Dapat ito ginaya mo.
Ha? Ano, boy?
Dapat ito ginaya mo.
Yan, pag-iwalay mo natin ito mga sir.
Ali?
Pag-gilid.
Ito, natanggal na yung engine niya mga sir. Yung chassis nilabas na natin dun sa labas para kahit paano, gagawa dyan si Kapulong ay uh, maluwag. Kaya wawalwalay na natin to para mapalitan yung sigunyal.
Ano ba to?
Ito na, wawalwalay na natin to mga sir. Naputol pa yung tornilyo doon, oh. Dahil mali, mali yung ano, ginagamit na tornilyo. Pine thread, ginawang rough thread. Ang nangyari, putol.
Hindi na umiikot eh. Yan, dyan, dyan na lang.
Ano, yun sa'yo, water pump na?
Yan, wawalwalay natin ito mga sir, ah. Tapos maya, pakita ko na lang sa inyo yung ano, yung sigunyal na papalitan natin. Marami naman tayo naging video nito, kaya fast forward natin.
Huwag na ako ng ano pa.
Para hindi na humaba yung video natin. Halos naman, kon, pare-pares lang din naman ng ano, ang uh, trabaho pagdating sa click. Nabiyak na natin yung makina, kaso hindi pa natin mailabas-labas yung sigunyal. Natanggal na natin yung kanyang ano, cooler or yung bushing to. Natanggal na. Tapos tinapyas-tapyas natin dahil nag-stack up na. Ang uh, pinag-stack upan niyan mismo dun sa may uh, sigunyal. Na dun sa ano, sa parang uh, bumusal. Tapos ngayon yung backplate naman yung mahirap tanggalin dahil nagkaroon na siya ng kanto. Dahil kada kuha nito, lalagyan ng ipin yung sigunyal.
Hindi na daw binabaklas yan. Yung pulley. Eh, hindi matanggal. Kaya ang ginagawa natin ay uh, sinisira na lang yung backplate. Di baling masira yung backplate, mura lang yung backplate. Huwag lang yung mismong crankcase. Siyempre, hindi natin matanggal yan eh. Kaya, pinuporting ng paunti-unti. Hmm. Yan. Kaysa naman yung masira yung ano, crankcase. Crankcase. Mahirap gawin. Pero yung backplate, mura lang yan. Uh, pakahirap gawin. Sige, tanggalin muna natin. O, ito, tanggal na pala. Yan, nilakyan natin ng butas para lang matanggal to kasi nag-stack up na rin to eh. Nagkaroon na ng nagkaroon na ng parang kanto doon sa ano.
Dumikit na yan. Pumasok na sa
Pumasok na to. Saka sira na rin naman to. Eh, no? Hmm.
Bumusa sa bumusa sa ito.
Kaya nga, bumuka.
Oh.
Pero, hmm. Kaya, sisirain lang to. Kasi sira naman, naman na talaga yan. Hmm. Dumikit na. Ayan, matatanggal na natin ngayon yung ano, sigunyal.
Isking yawa.
Sigunyal lang yung papalitan natin dyan mga sir, saka yung mga gasket lang. Kasi low budget si sir. Hindi kasama yung block sa gagawin natin dyan. May pakita ko sa inyo yung gagamitin natin sigunyal. Ito ay uh, one fifty. Kaya kung ang motor ninyo, pang one fifty, dapat pang one fifty rin yung sigunyal. Kasi magkaiba yan sa one two five. Oo, parehas, papasok. Kaso, yung piston pin, hindi nyo na may papasok yung pang one fifty. Tapos, uh, mabibitin na yung kalagayan natin ng ano, ng uh, tornilyuan. Dahil may click yung pang one two five, mahaba yung sa one fifty. Sige, linisan muna natin. Isang pukpok lang naman ng kwan yan. Tanggal na yan. <clears throat> Yung piston yan pa rin gagamitin niya. Pati yung piston pin. Mismong sigunyal, sigunyal bearing papalitan natin. Saka mga gasket lang, yun lang. Hindi ko nga pala masusunod. Sasama, isasama ko yung ano, yung block. Kasi makikita nyo naman yung itsura ng loob ng makina. Eh kaso, eh, siyempre, si customer pa rin pag walang budget. Yan. Pinupukpok na natin yung ano, sigunyal kasi papalitan naman natin yan. Dito nag-stack up yung backplate. Oh. Yan, dyan. Tapos problema natin dito, yung sa spline niya, dito sa ilalim. Oh. Talagang wala na.
Insertion.
Kakapagawa niya daw to. Kasi yung sira na dito. Busalsal na dito.
Kaya useless pa rin yan. Kaya obligado, kailangan mo palitan na yan. Kasi pabalik-balik lang yan. Pangatlong replace na. Ay replace yung ano, parang pinalagyan ng ipin para may kabit yung ano, pulley. Eh kaso gano'n ang gano'n yung nangyayari. Eh di maabala ka ng maabala. Eh, pinakamaganda, puntirin mo na talaga yung ano, problema. Palitan mo na. Kaysa pabalik-balik lang din. Bibilangin mo lang yung gastos mo doon para ka na rin bumili ng bagong sigunyal. Sige, linis muna tayo dito mga sir. Tapos pakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin pisa. Nalinisan na yung makina. At ito na yung bago nating sigunyal mga sir. Kung one fifty yung unit ninyo mga sir, sigunyal din ng one fifty yung bibili ninyo. Pati yung bearing ay uh, bago din yung ilalagay natin. Yan, kinalangan natin para hindi ma-deform yung sigunyal. Dahil ilulubog natin ng mano-mano yung bearing gamit yung ginawa kong ano, special special puller panglubog. Ayan.
Ano siya?
Yan, hindi yan madideform mga sir kasi meron siyang kalang yung ginagamit natin pangtanggal ng ano ng sigunyal. Yan. Ito yung kanyang sigunyal mga sir na may problema. At uh, ito, ilulubog na natin. Gagamitan natin ng butane para mailubog natin ng maayos yung sigunyal. Painitin natin yan sa loob ng fifteen minutes. Siyempre lalagay nyo ng langis para hindi masunog yung ano, mismong kwan, crankcase.
Push lang naman siya, hindi tulo eh. Di pinapansin.
Yan, pinapainitin natin ng butane. Sa loob ng fifteen minutes, tapos lubugan natin yung ano, sigunyal na bago. Eto mga sir, nalubog na natin yung bago nating sigunyal. Ayan.
Tama, hindi mo
Tapos, dowel pin. Ayan, yung isa kulang pa dahil andun sa kabilang crankcase at lalagyan na natin ng uh, Beta Gray, Beta Gray sealant.
Ano na yung laman? Pababaan na natin yan.
Para matapos na rin natin to, may lubog na rin natin. Ayan, malinis na yung mga ano, mga pisa niya.
Hinihintay lang nila yung ano.
Yan, nalubog na yung ano, crankcase. Hihigpitan na lang yung engine, uh, ano, engine bolt. Tapos susunod na yung mga block. Yan. Pero yung gasket, siyempre ay uh, bago. Kasi hindi pwedeng hindi bago yung gasket niya dahil mag-overheat yan. Ito, ito yung gasket. Yan. Na laging dapat bago kapag ka nagkalas. Na hindi pwedeng ibalik yung luma dahil mag-overheat. Yan. Yan pa rin yung piston niyang gamit mga sir ha. Yung block, yun pa rin. Kasi hindi naman yan kasama sa pinag-usapan namin. At siyempre, low budget eh. Budget low.
Paliguan mo na si Nato.
Block, ayan, salang na rin. Susunod ay uh, yung gasket. Siyempre, dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan. Kailangan meron, meron yan. Hindi pwedeng uh, wala. Kung sakaling nawala yung isa, ibilihan nyo na lang kasi hindi pwedeng ano yan, wala. Kaya, yan ang tatandaan nyo dyan. Yan, dyan na yung gasket, saka dowel pin. Sunod natin yung cylinder head naman. Ayan, nalagay na rin yung cylinder head. Tapos, susunod natin yung water pump, cover, tambucho, swing arm. Ayan, pwede natin yan, ano, ikabit do sa kanyang chassis. Ayan mga sana, buo na yung makina. Langis, greasing oil ang ating ginamit. Tapos, ay, uh, pwede natin ito, ano, isa lang sa kanyang chassis. Hindi natin ito mapapaandar ng ano, kasi nga wala yung radiator. Mapapakarang natin. Pero hindi pwedeng paandar ng papainitin kasi wala siyang radiator. Masisira yung water pump. Pero pagsamahin muna natin. Laki ng gulong niya, oh. Yan, bago na to. Okay, bali pagsamahin muna natin ito mga sir. Sa kanyang chassis. Ayan mga sir, pagsama na yung chassis at makina. Test mo panda rin. Okay, test natin panda rin. Ayun, oh, smooth na ulit, oh. Kasi di natin pwedeng ano, painitin dahil walang radiator. Dahil andun kay sir yan. Dahil din lang dito ay uh, ganyan na itsura. Okay, bali balik mo natin yung mga ibang ano, matanggal.